Magandang araw sa ating mga kababayan. Kasalukuyan pong nararanasan ang malakas na buhos ng ulan dito sa bayan ng Boac sa mga oras na ito. Muli po, isang magandang araw, Marinduque. Kasalukuyan pong nararanasan ang malakas na buhos ng ulan dito po sa kabayanan ng Boac. Ito po ay nagsimula siguro mga 3 minuto bago tayo umere dito sa ating live feed na nakikita nyo po ngayon. Kung matatandaan po ninyo, itong Edmundo Reyes Recreation Center and Sports Complex, dyan po isinagawa ang People's Rally ni Presidential Candidate Leni Robredo. Yan po yung nakikita nyo po dyan. At yung tulay na yon, tulay papunta po yan sa may tabi. Sa Montalban daw ay sobrang init. Ay wala po. Sana naman na hindi mag-brown out, Kabayan Robert. Mabuti. Huwag mo naman ipanalangin at kami maraming trabaho ngayon. Sana all tag-init din sa Cavite, sabi ni Nicole Hansel Latorre. Ingat po sa lahat. Kumusta na lang sa pamilya ko sa Antipolo Gasan. Sa lahat po ng De La Torre family. Muli po, yan ang kasalukuyang sitwasyon ng panahon dito po sa bayan ng Boac kung saan ay nararanasan ang malakas na buhos ng ulan. Sabi ni Eileen Parhis Pastoral, din po sa Laguna ay sobra ang init. Yan ni ano, kanina po ay napakainit pero biglang bumuhos itong malakas na ulan. So, Morning, kabayang Letty Ribamonte. Nanonood mula sa San Francisco, California. Ingat po kayo. Makulimlim din po sa Quezon City, sabi ni Lolit Rogelio. Sabi ni Rai Maneha Sasro, sobrang init po din sa Torrijos. Ha? Mainit yan sa Torrijos? Kabaliktaran, ano? Dini naman ay maulan at medyo malamig ang panahon, kaya medyo masarap tumulog. Ha, mabuti na lamang ho at meron naman ditong supply ng kuryente sa mga oras na ito. Brown out sa office! We? Brown out daw kina ano? Kina DJ Sun? DJ Sun, brown out dyan? Ha? Sa Puras? Sa amin po may kuryente naman. O sige, naulan po dito sa ngayon. Yan ang init po din sa Santa Cruz. Magligo na DJ Myong. Ay, nagligo lang ako kanina. O, pakita natin dahil pasok tayo sa studio ng Marinduque News.
Welcome po!
Welcome sa VC's newsroom ng Marinduque News. Meron tayong mga bagong intern na busy-busy. Si Chini. Hi, Chini! And then si Cristel, busy-busy rin. Ayan po ang newsroom ng MNN. And then si Hannah. Hi, Hannah. Ito ang behind the scene. Napaka-busy ng mga ating mga kasama dito nagtatrabaho. Ang ganda naman ng damit ni Cristel. And then of course, ba't yung TV malabo? Si Sir Jason sa technical.
Hello, everyone.
Yan ang behind the scenes. Si RJ.
Nagabisi-bisihan.
Nagabisi-bisihan. Siya naman ang naka-assign sa mga videos and production. Naga-edit ho siya noong shoot noong Holy Week. Ayan. Para makita niyo kung ano ang sistema dito. Si Sir CJ naman, siya po ang naka-assign para sa script, yung mga nababasa niyo po sa social media, na mga news story, siya po, sa kanya po naka-assign yun. And then si Santi nasaan? Siya naman sa finance and accounting ng MNN. So basically, dito ho umiikot sa newsroom na ito ang kung yung mga napapanood at nakikita nyo po sa Marinduque News Network, sila po yung behind ng MNN. Kaya tingnan nyo, sobrang busy ho ng newsroom ng MNN. Yan. Si Hannah. <laughs> Hi, Nilda Palantilia. Hello sa Malco family. Sila rin ay ating mga kasamang OJT mula sa Marinduque State College. Si Sir Jason, busy-busy. And yeah. So nakita nyo na po, yan ang busy newsroom ng Marinduque News Network. And then, papasyal ulit ako dyan, DJ Myong. Hi!
Ito naman ang ating oops, ba't ganun? Yung hi! Sila Chini, and si Cristel, and si Hannah. Ikot kita dito. Si RJ. Ang ganda daw nung naka-green, sabi ni Queens Piadalan Di Maano. Oo, tapos si RJ, si CJ, si Sir. So basically, ganyan ho ang sistema. Anong gusto mo maalaman, sir? Okay, o siya, kami po yung magtatrabaho naman. After na ipapakita ko sa inyo yung napakalakas, ay yung sitwasyon ng buhos ng ulan sa lalawigan, eh tayo naman po. Shout out po dito sa Laylay, malakas din po ang ulan, sabi ni Manuel Espiritu. Alright, pansamantalan tayo magpapaalam mga kababayan. God bless everyone, manatiling nakatutok sa Marinduque News Network para sa iba pang mga balita sa loob ng lalawigan.